Iba kasing mga politiko, nakapokus yan.
Oo.
Hindi na nila ano nga eh, talagang ang ginagawa na nila ngayon katulad ng iba para mailihis yung mga dapat nilang gawin.
Oo.
Katulad ng mga mayor, yung mga ibang politiko, kaya yung mga congressman, lalo na yung mga congressman dapat, 'di ba?
Okey. Mm.
Tinututukan nila yung mga distrito nila.
Mm.
Pero ang nangyayari ngayon, eh nakatutok sila sa Duterte kung ano-ano pinagagawa nila eh.
Oo.
Pero yung dapat nilang tutukan ng mga dapat nilang gampanan sa mga distrito nila, napapabayaan at hindi na nila ginagawa. Katulad na lang yan.
Tama, mm.
Speaking of dapat gampanan mo kung anong tungkulin mo, katulad na lang yan, may mga viral na ano, katulad yung ginagawa ngayon ni Isko Moreno.
Naku, oo.
Ginagawa ni Senator Bong Go.
Grabe 'no?
Yan, at sama na rin natin, Mayor ng Pasig, si Vico Sotto, no?
Oo.